Magandang umaga sa inyong lahat, lalong-lalo na sa iyo, Ginoong Raymond Mandahinog. Ako nga pala si Fritzie Butalid at ang aking tula ay pinamagatang West Philippine Sea. West Philippine Sea, perlas ng silangan, yaman at buhay sa iyo'y nakasalalay, mga isda't bahura, buhay nag-aalab, sa iyong kanlungan, ligaya'y namamatag. Ngunit may banta sa iyong kalayaan, mga banyagang barko sa iyo'y nagbabantay. Ating teritoryo ninuno'y minana, ngunit ngayo'y inaangkin na ng iba. Mangingisda'y naghihirap, walang makuha, dahil sa panggugulo, buhay ay nasira. Mga isda't bahura, sinisira't dinudumi, ang ating kapaligiran unti-unting nasisira. Kaya tayo'y magkaisa, tayo'y magtulungan, ipaglaban ang karapatan hanggang sa wakas. West Philippine Sea, sa iyo'y aasa. Ang kinabukasan ng bayan nasa iyong kamay. West Philippine Sea. At yon lamang po, maraming salamat.